Dalawang magsasaka, kabilang na ang umano'y drug den operator, isang estudyante at dalawang tricycle driver ang arestado ng PDEA BARMM sa buy-bust operation sa Indanan, Sulu. Mahigit isang daang libong piso na halaga ng suspected shabu ang nasamsam sa operasyon. Bandang alas dos trenta ng hapon noong Hulyo kwatro, ikinasa ng PDEA Sulu Provincial Office katuwang ang iba't ibang law enforcement agencies ang isang buy-bust operation sa Barangay Bato-Bato, Indanan, Sulu. Nadiskubre at agad na dismantle ang isang drug den sa lugar kung saan naaresto ang anim na individual na sangkot umano sa iligal na droga. Kinilala ni PDEA Director Gil Castro ang mga sospek sa alias na Al, thirty-two years old, magsasaka at umano'y operator ng drug den. K, nineteen years old, estudyante. John, thirty-nine years old, tricycle driver. Dars, forty anyos, tricycle driver. Ben, fifty-two anyos, magsasaka. Linha, thirty-five anyos, laborer. Pawang residente ng mga bayan ng Indanan, Jolo at Patikul. Nasabat sa operasyon ang tinatayang dalawampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng one hundred thirty-six thousand pesos. Kumpiskado rin ang ilang drug paraphernalia, isang cellphone at marked money na ginamit sa operasyon. Ang mga naarestong sospek ay nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patuloy naman ang pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa ilegal na droga para sa mas ligtas na mga komunidad sa Sulu.